Labas kami ni Ella. Ganda dito. Sa taas kami ng wow!
Wow. Wow.
Mga bubong.
Mama.
<laughs> Mama, hintayin natin si Daddy.
Mama, let's go very way.
Yan. Ah, dito. Oh, malamig.
Mom.
Oops!
Jump.
Nalag ka. Yan natin to. Ella, Ella. Sandali. Ito natin to. Ay, Ella, stay here with me.
Mama, you take the elevator.
Yeah. Ah, mamaya.
If you going down or up?
Wala pang, wala pang ano.
Are you going down or up? If you go down and up or down or up?
Ella, tingnan natin.
Mom, where you going down or up?
Ito ang ating damit. Nagbukas yung pintuan.
Or down? It's go back.
Wait a minute, wala pa.
Let's go.
Nasaan na sila, Daddy? Baka na You check Daddy first. Nasa car park kami. It's coming, it's coming. He's coming. Wait, Ella, we need to wait here.
In ten minutes.
Yeah. Wait. No, not yet, not yet. Because Daddy's not here yet. Open na siya. Nagpapark pa si Daddy. Gulo ng buhay mo. Huwag ka mag-press ng mag-press.
Level one.
Car park, ground floor.
<laughs>
Door opening. Door opening.
No. Please.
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 <laughs> Dali na.
Do I open?
Door opening.
Do I open, please? Hey, don't open.
You okay, honey?
Yeah.
You didn't park properly.
I can come back a little bit more.
My nose is cute. I can see my nose is so cute. <laughs>
God bless you, honey. God bless you. You're so beautiful.
This is not rhinoplasty. This is real.
Yeah, well, I wouldn't talk too much about it. Otherwise, God might punish you.
Dito tayo sa labas. Andito tayo ngayon sa Halford kasi ewan ko kung anong bibili ng asawa ko. Sabi ko, uwi na kami. Si Michael pagod sa Holiday Club. Si Ella. <laughs> Michael, Ella, ang dumi niyan.
No. No one to wear it.
Ayaw mo isuot? Ah, di wag mo suot.
I don't wanna wear it.
Don't wear it then. Hindi, tignan mo, oh, ang dumi.
Mama,
Ang bargain dito, oh, inaayos nila sa August sixteen, magbubukas. Tada! Yan, may Pure Gym din sila dito. Kaso hindi naman ako nag-exercise kasi tamad ako mag-exercise. So, hindi tayo mag-gym.
my closet.
To. Saka yung trabaho ko, batak na. Batak na, batak na, batak. Pagod na, pagod na, pagod na, pagod na, pagod na, pagod na, pagod.
Wow! Hello guys, ulit. <laughs> Hello guys, ulit. Ng egg noodles. Tapos, ganyan lang lang natin. Tapos, i-ano man natin ito. Punta natin sa kabila. Ganyan. Oh. Yan, para meron akong tripod. Ginawang tripod. Dali, yung tripod. Ginawa ko siyang tripod. Yung aking, hindi makita yung niluluto ko. Ayan, niluluto ko. Magluluto tayo ng egg noodles. So, kailangan yung egg noodles natin ay medyo, medyo luto. Egg noodles. Ayan. Hindi ko alam kung ilan, kung hanggang saan ang ano nito. Kasi, gusto ko ano, tas egg. Lagay tayo ng egg. Ayan. One, two. Lagay ko ng four egg. Ay, nahulog kang pata ko. Tapos, ano pa? Ngayon, imimix na natin siya. Urong natin konti kasi hindi makita talaga. Hindi makita. <laughs> Effort ba? Effort. Ayan, effort. Ay, na-effort ka tuloy. Ayan. Effort na. Oh. Ganun. Ganyan. Baka sakali. Dumating. Ay. Galing kong kumanta. Ang aking pagmamahal sa'yo ibibigay. Sabi nila, pag kumakanta ka, hindi ka na mag-asawa. May asawa na ako. <laughs> Bakit ngayon ka lang? Yan. Ayan. At, ano ito? Chopstick. Hmm. Ilagay ko nga ito. Ibaba ko konti kasi hindi yata ako ma- hindi makita yung niluluto ko. Bumaba naman masyado. Ay, alam ko na. Kung ano. <laughs> Ayan. Perfect. Kita na yung ginagawa ko. Nagluto kasi ako ng ano, ng chicken ba. Tapos, ayan. Haluin lang natin siya. Tada! Ayan. Para naman kahit paano eh, bigyan konting tubig para masarap ang ating luluto. Ayan. Okay. Yun yung niluluto natin.
Para maghalo siya. Okay. I'm back! And today is mag-unboxing tayo. Hindi na unboxing kasi na-unbox ko na sa kanila. Lalagay ko sa Facebook. So, ito. Kita nyo to. Ito yung binili ko sa Lazada. Yan siya. Maganda siya. Sobrang maganda siya. O, hindi siya nag-ano. Para siyang ano. Sandali pakita ko. Tada! Sexy body ang mama nyo. <laughs> So, mag-unboxing tayo ngayon. Ang tagal ko na rin hindi mag-unbox, mag, ano, video-video. Bihira na lang. So, ngayon is, dito tayo sa three times whitening. Itong three times whitening na to, hindi ko alam. This is first time ko lang na magagamit. Pero hindi ako napapaputi. Gusto ko lang yung, nakita ko lang na scrub siya. Saka si Heart Evangelista. Kasi love na love ko si Heart Evangelista. And, ito, hindi ko alam kung kasama to o free ba to sa, nag-order kasi ako nito. two in one. Anong pang pangalan nito? Hindi ko alam pangalan. Lady Boss. Ah, chick tin, chick tin. And, hindi ko alam kung ano to. Lipstick. Uto. At saka, uto-uto. Lipstick. <laughs> Uto-uto. Tapos ito, binili ko rin sa Lazada. Maganda kasi ang Brilliant na sun cream. So, sa, pinili ko siya. Kasi mahilig ako sa sun cream na ngayon. Tapos, itong tawas, iwas odor. Tara, try ko lang kasi sabi maganda daw. Safe with Dermed. Brightening and odor control. Pero, gusto ko kasi may kalamansi at aloe vera pag yung sa tawas. Baka kasi minsan nagbabasa-basa yung clickers natin. And, ito naman yung pasalubong galing Pinas. Meron tayong kalamansi. Meron tayong tang crisps. At meron tayong Magic Sarap. At ito ba ang hindi mawawala? Tantararan! Daing! Ang daming daing. Ang sarap nito. Ang bango. Ang bango. Yung mga kasama ko walang pakialam sa akin. Tapos, isa pa. Tug, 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 tug. Peanut daw to. Dali, bubuksan natin. Kaso nga lang, sandali. I'll be back. I'm back! So, bubuksan natin to. Oh my God. Ito siya.
Peanut butter! Breakfast sa umaga, breakfast sa gabi, breakfast sa tanghali at manamis-namis na. Yan. Tapos, ito lahat, kita din naman ata para naman ano, kunyari ano, para naman sa ating tumbler, thumbnail. Oh, di ba? Pasalubong galing Pinas. Nasa, yung tiyan ko medyo naiipit na. <laughs> Sige, paganda pa more. Paganda pa.